Hello, good morning, good morning mga ka-driver natin dyan. Happy, happy Friday nga pala sa inyong lahat. Ay tayo ay babiyahe na uli mga ka-idol, mga kapwa driver natin dyan. So, bago tayo bumiyahe, ang ating guide, hingi tayo kay Lord ng gabay. Okay? Hello Lord, good morning sa iyo Lord. Sa araw na to Lord, araw ng Friday Lord. Lord, gabayan niyo po ako uli Lord sa aking pagbiyahe. Kung saan man ako patungo Lord, sana po nandyan kayo palagi sa tabi ko at gabayan niyo po ako Lord. Hindi lang sa akin Lord, lahat na rin Lord sa mga pamilya ko at sa mga kasama ko sa trabaho Lord, gabayan niyo din po sila. Yan lang po Lord ang tanging hiling ko sa iyo Lord, na gabayan niyo po kami bilang anak niyo Lord. Thank you so much Lord. Okay, start na tayo. Start. 5 minutes bago tayo umalis. So, okay. Naka 5 minutes tayo sa ating start na painit muna ng makina. 5 minutes, okay na yon. So, ngayon, arangkada na tayo. Magpapagas muna ako. Baka konti na lang yung gas ko eh. Baka mamaya matirikan tayo. Okay. Pagas tayo sa Total. Yun, gasolinahan. Papagas tayo. 1,000 diesel. Pagas tayo, 1,000 diesel. Okay. Tapos paresibo ako ah.